Ang bigat ng kapa, isang superior na eksistensya sa mundong magulo. Sa bawat pagkakataon, nakikita natin si Superman, ang icon-ikong bayani na may simbolo ng pag-asa sa dibdib, na nakaupo o nakatayo sa gitna ng magulong realidad. Hindi siya laging lumilipad o nagliligtas, minsan, siya ay nanunubok, nagmamasid sa kapaligiran na puno ng kalat at gusali. Ang presensya niya sa tabi ni Spider-Man, o Stan Lee, o Iron Man ay nagpapahiwatig ng pagtatagpo ng iba't ibang mundo, ng iba't ibang ideya ng kabayanihan. Tila baga, kahit ang mga pinakamakapangyarihan ay kailangan ng sandali ng pagmumuni-muni, o ng kasama upang harapin ang komplikasyon ng buhay. Ang pagkakaupo niya sa magulong kalye, kasama ang iba pang mga karakter na tila galing sa ibang dimensyon, ay nagpapakita ng isang universal na paghahanap ng kahulugan sa kaguluhan. Ang mga larawan ng kanyang simbolo at ang paglipad niya sa kalawakan ay nagpapaalala sa atin ng kanyang dakilang layunin, ang pagbabantay sa mundo. Ngunit kahit ang isang Superman ay may mga sandali ng paghaharap sa sarili, tulad ng pagkikita niya sa sarili niyang anyo sa iba't ibang bersyon, o ang tila pakikipaglaban niya sa isang boxing ring simbolismo ng patuloy na pakikibaka, hindi lang laban sa masama, kundi pati na rin sa personal na hamon. Ang kanyang pagkakasama kay Albert Einstein ay nagpapahiwatig ng paggalang sa kaalaman at katalinuhan, na hindi lang lakas ang kailangan para maging bayani kundi pati na rin ang pag-unawa. Sa huli, ipinapakita ng mga larawang ito na kahit ang pinakamakapangyarihang bayani ay hindi iyon sa bigat ng responsibilidad. Ang kanyang kapa ay hindi lang simbolo ng kapangyarihan kundi pati na rin ang bigat ng inaasahan sa kanya, at ng patuloy na paghahanap ng pag-asa at kaayusan sa isang mundong patuloy na nagbabago at nagiging magulo. Sa isang mundo kung saan nagtatagpo ang mga alamat, naganap ang isang laban na hindi inaasahan ng lahat. Si Superman, ang Man of Steel na protector ng Earth, ay nagpasya na harapin ang isang kakaibang hamon si Rocky Balboa, ang pambansang kamao. Sa simula, nagkita sina Superman at Rocky sa isang magulong kalye, parehong nagpapahinga matapos ang kani-kanilang mga laban. Nagkaroon ng kakaibang paggalang sa pagitan nila, na animoy mga mandirigma na nagkikilala. Subalit, hindi nagtagal, isang ideya ang nabuo, paano kung magharap sila sa ring? At dumating ang araw ng laban. Puno ang arena ng mga taong sabik na masaksihan ang pinaka hindi kapani-paniwalang boxing match sa kasaysayan.
Pumasok si Superman sa ring, suot ang kanyang iconic na kasuotan, handang ipakita ang kanyang lakas. Sa kabilang banda, pumasok din si Rocky, bitbit ang kanyang tapang at puso ng isang tunay na boksingero. Nagsimula ang laban. Sumuntok si Superman, na tila isang nagliliparang bala, at tinamaan si Rocky. Pero hindi sumuko si Rocky. Sa kabila ng lakas ng suntok ni Superman, tumayo siya at lumaban. Gumanti si Rocky ng kanyang sariling suntok, na tumama sa mukha ni Superman. Nagulat ang lahat, posible kayang matalo ang Man of Steel. Nagpatuloy ang laban, puno ng aksyon at drama. Sumuntok si Rocky ng paulit-ulit, at sa bawat suntok, nakikita ang tibay ng kanyang loob. Lumipad si Superman, at mula sa itaas, nagbigay ng malakas na suntok. Ngunit si Rocky, na may dugo sa kanyang mukha, ay patuloy na lumalaban, hindi sumusuko sa anumang hamon. Sa huli, kahit sino pa ang nagwagi sa laban na ito, isang bagay ang malinaw. Ang laban sa pagitan nina Superman at Rocky Balboa ay naging patunay ng lakas ng espiritu ng tao, at ng walang hanggang tapang na kayang lampasan ang anumang pagsubok. Ng dalawang bayani na nakatakdang magmahal. Si Superman, na may matipunong pangangatawan at mabuting puso, at si Supergirl, na may matamis na ngiti at kakayahang lumipad, ay unang nagkita. Hindi nagtagal, nagkaroon sila ng pagmamahalan. Sa kabila ng kanilang makapangyarihang buhay bilang mga tagapagtanggol, ninais din nilang bumuo ng sariling pamilya. Sumubok silang magkaroon ng sarili nilang anak, na pinapakita ng mga larawang hawak ni Superman at Supergirl ang tiyan ng mga babaeng nakasuot ng pang-araw-araw na damit o iba pang superhero costumes, Wonder Woman, Batgirl. Sa huli, masaya sila sa isa't isa, at lumaki ang kanilang pamilya. Habang lumalalim ang kanilang pagmamahalan, nagpasya silang libutin ang iba't ibang magagandang lugar sa Pilipinas. Naglakbay sila sa makasaysayang monumento sa Maynila, naglakad sa mga lumang kalye na puno ng kasaysayan, at humanga sa tanawin ng Mayon Volcano mula sa Cagsawa Ruins. Binisita rin nila ang mga bahay na nagpapakita ng lumang arkitektura at ang Paoay Church, na patunay sa mayamang kultura ng Pilipinas. Sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan, lalong lumalalim ang kanilang pagmamahalan, na parang isang pelikula na kanilang binubuo, isang pelikulang puno ng aksyon, pagmamahalan, at di malilimutang mga alaala. Sila ay nagpapatunay na kahit ang mga bayani ay may karapatang magmahal at bumuo ng isang magandang buhay na magkasama.
Ang mga puso ni Superman, isang kwento ng pag-ibig, pagbubuntis, at kapangyarihan. Si Superman, ang Man of Steel, ay hindi lamang isang simbolo ng katarungan at kapangyarihan, kundi pati na rin ng pag-ibig. Sa kanyang paglalakbay sa mundo, nakilala niya ang iba't ibang kababaihan na nagbigay kulay sa kanyang buhay. Bawat isa ay may natatanging papel sa kanyang pagiging superhero at sa kanyang pagkatao. Lois Lane, ang walang hanggang pag-ibig. Si Lois Lane, ang matapang at mapanuring mamamahayag ng Daily Planet, ang itinuturing na tunay na pag-ibig ni Superman. Sa kabila ng panganib at mga lihim, nanatili si Lois sa tabi ni Clark Kent, Superman, at ang kanilang pag-ibig ay nagbunga ng isang masayang pamilya. Ipinapakita ng mga larawan ang kanilang pagbubuntis, simbolo ng isang bagong simula at ng pagpapatuloy ng kanilang minsan ng komplikadong relasyon. Sa isang masayang twist, makikita rin silang kumukuha ng selfie sa opisina, na nagpapakita ng kanilang modernong pag-ibig sa gitna ng kanilang mga superheroikong buhay. Ang kanilang kasal, na nagpapakita kay Superman na may hawak na kamay ni Lois, ay patunay na kahit ang pinakamakapangyarihang nilalang ay makakatagpo ng kapayapaan at kaligayahan sa pag-ibig. Wonder Woman, ang alyansa ng kapangyarihan at pagmamahal. Sa isang kapana-panabik na twist, nagkaroon din ng pag-uugnayan si Superman at Wonder Woman. Ang kanilang relasyon ay higit pa sa ordinaryong pag-ibig, ito ay isang alyansa ng dalawang pinakamakapangyarihang nilalang sa universo. Ipinapakita ng mga larawan ng isang buntis na Wonder Woman kasama si Superman, na nagpapahiwatig ng posibilidad ng isang superhero-ikong angkan. Ang kanilang pagtakbo sa syudad ay simbolo ng kanilang pagkakaisa at kakayahang harapin ang anumang hamon ng magkasama. Sa isang nakakatawang pangyayari, makikita rin si Wonder Woman na tinatawanan si Superman habang ito ay nakakaranas ng epekto ng kryptonite na nagmula sa isang Amazon box, isang paalala na kahit ang mga superhero ay may kahinaan, at mahalaga ang pagtawa sa gitna ng mga pagsubok. Supergirl at Catwoman, ang mga natatanging koneksyon. Sa kabila ng kanyang pangunahing pag-ibig kay Lois, nagkaroon din ng mga sandali si Superman kasama ang iba pang kababaihan. Sa isang larawan, makikita si Superman kasama si Supergirl, na nagpapakita ng kanilang pagkakaugnay bilang magkapamilya at magkasama sa paglaban sa kasamaan, habang kasama rin ang isang buntis na babae.
Mayroon ding larawan kung saan si Superman ay kasama si Catwoman, na may hawak na pusa, na nagpapahiwatig ng isang hindi inaasahang koneksyon na maaaring lampas sa kanilang karaniwang papel bilang mga bayani at kontrabida. Ang mga larawang ito ay nagpapakita na ang pag-ibig at koneksyon ay maaaring magmula sa iba't ibang anyo at relasyon. Sa huli, ipinapakita ng mga kwentong ito na si Superman ay hindi lamang isang individual na may pambihirang kapangyarihan, kundi isa ring mapagmahal na nilalang na naghahanap ng koneksyon at pamilya. Sa kabila ng mga twist at iba't ibang babaeng nakaugnay sa kanya, ang kanyang pagiging mapagmahal na superhero ay mananatili, na nagpapatunay na ang tunay na kapangyarihan ay nasa puso at sa kakayahang magmahal.